Bawal yan.
Kung pwede sana, ah.
Mm.
Ano yan, ma'am?
Wala po ko ko sabi ko gani.
Ma'am, ma'am, right shade yan, ma'am, ha?
<laughs>
Nakita natin, oh.
Hindi, huwag na, huwag na mag-ano dyan kay ano
Ay, hindi pwede yan, ma'am.
Ma'am, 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 ma'am,
Hindi pwede yan. Hindi
kay ano ko lang.
ma'am, ma'am.
pwede yan, ma'am. Hindi pwede.
Ma'am, please, ma'am. Ma'am, please.
Huwag mo na picturean.
<laughs>
Huwag mo na, huwag mo na picturean ang huwag mo na
Ma'am.
Hindi pwede, ma'am.
picturean.
Hindi pwede.
Oh.
Huwag mo na picturean ang ano na.
Hindi.
Huwag na.
Oh, kita niyo?
Hindi pwede, ha? Andyan, oh. Andyan ang proof.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Andyan ang proof. Andyan.
Oh.
Andyan ang proof.
Kahit cut off yan.
Pinagbigyan.
Tawag kayo ng police.
Ah.
Huwag na, sige na. I, i- ano na natin.
<laughs> Hindi pwede. Hindi pwede, ma'am.
Hindi, ma'am.
Hindi pwede.
Matagal na kami dito sa ano, nag-eleksyon.
Ganito, ganito, ganito na lang.
Oh, tawag ka.
Ganito na lang.
Eleksyon.
Hindi, huwag na mag-picture.
Hmm.
Huwag mo na, huwag na
Ma'am,
Eh, eh, no, ma'am.
mag-bye ko. Huwag na mag-picture, bye.
karapatan namin ipagtanggol ang aming sarili.
Ay. <laughs>
O, gani, ganito na lang, ganito, ganito.
Ma'am, ma'am, hindi, hindi pwede.
Ini inisip mo ba kami? Inisip mo ba?
Hindi pwede, ma'am, hindi pwede.
Inisip mo ba yan bago mo ginawa?
Hindi si ma'am. And then,
Hindi ako, hindi ako.
Mm.
ma'am, kayo eh, nag-ano ka dyan, tumayo ka dyan, tapos, alam ko na may ginagawa tayo dito.
Hmm.
Ha?
Mm.
Videoan mo ako!
Ah.
Videoan mo ako, ha?
Magtawag na lang pulis, ha?
Ah, pulis, pulis!
Hindi. Ha?
Tawag kayo ng pulis.
Yung pulis, pulis. Tawagin na ang pulis.
Pulis!
Ngayon na. Ngayon na.
Huwag na lang mag, ano.
Hindi, hindi ma'am.
Ngayon na.
Meron pa dito, ma'am.
Eh, huwag kang magtago, ma'am. Huwag kang magtago.
Ay, ay.
Huwag kang magtago, ha?
Wala, sir, ma'am. Meron pa dito, ma'am.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Meron pa dito, ma'am.
Sandali lang.
Please lang.
Meron pa rito. Meron pa, ma'am. Meron pa.
Meron pa dito.
Wala, gani, wala, wala.
Meron pa. Meron.
Meron pa dito, ma'am.
Hindi,
Ayan.
Meron.
Ayan.
ito, ito mga dati pa ito na ano.
Hindi, hindi dati yan.
Ma'am, ma'am.
Hindi dati yan.
Ma'am, ma'am.
Bakit nyo lagay dyan kung dati pa yan?
Kita, kita ko yan kanina, ma'am.
Ipakita mo, ipakita mo.
Ma'am, ma'am.
Eh, ano na lang ang pulis.
Hindi pwede.
Pulis dito.
Ma'am.
Ah, ah, ah.
Ma'am, ano, nakita na?
Ipakita ko ang proof, ha?
Nakita natin.
Tinatago mo.
Ipakita natin.
May video kami, may video kami.
Okay, may video kami.
Ah, may video kami.
Pulis! Military, military, ma'am.
Saan ang pulis? Ah, saan ang pulis?
Oh. Wag mo ito, ma'am. May video kami, ha, sir?
Ah, wag mo kang... May video kami, sir. May video kami.
Ah.
May video kami. Ah, may proof kami.
May video kami, ma'am.
May proof kami.
Palabasin mo lahat, ma'am.
Ano na kita binabantayan?
Palabasin mo lahat.
Bakit ganyan kayo?
Doon, doon lahat, lahat.
Di pwede yan.
Hindi, ma'am. Hindi ako nakapag-aral ng ganun.
Okay, okay.
Oh. Bakit ginaganito kami?
Hmm.
Hindi, hindi, pasensya na lang.
Oh, walang pasensyahan.
Patas kaming lumalaban.
Na ano na, na, wala na, na, wala, wala na pigil, wala na pigil, ha?
Oh, ipaano natin sa mga kapulisan. Sir, sir.
Wala na pigil, wala na pigil, ha?
Sir.
Wala na pigil, wala na pasok sa machine, ha?
Ano, ano, sir? Sinira niya, ma'am.
Ah, pinunit niya.
Ma'am, hinihintay ko lang yung pagpasok ng butante.
Pinunit niya.
Ah. Tapos, hindi na
Pinunit niya.
Sige na lang, sige na lang.
ano, ah.
I-ano na lang natin yan. Wala na pigil, ha? Wala na pigil. Wala na pasok sa machine. Importante, wala na pasok, pasok sa machine, ha? I-ano na natin.
Hindi po pwede, sir. Sir, di po pwede.
Please.
Sir.
Yung walang, yung walang
Ganito.
Labas na kayo. Labas, labas na muna kayo. Kaya para walang...
Ma'am, ikaw, ah. Yung sa pagtulong mo kanina dyan, mga tinulungan mo yung
Sir, di pwede yan. Hindi pwede yan, sir. Dinadaya kami, sir. Dinadaya kami. Hoy!
Teka muna. Ayan.
karapatan, sir. Karapatan namin.
Karapatan namin yan, sir. May video kami, sir.
Ah, wag yung isara.
May video kami.
Wag yung isara, sir.
May video kami, sir.
Karapatan namin.
May video kami.
Karapatan namin yan eh. Bakit
May video kami.
Karapatan namin.
Bakit mo kami dinadaya?
Diyan muna kayo sa labas.
Oh, mga one
Labas nga muna sa labas.
One side ba kayo, sir? One, one side ba kayo? One side ba kayo, sir? One side ba kayo? Bakit nyo kami
Labas mo.
Palabasin mo mga bata.
Labas ba? Labas!
Sila nga mag...
Bakit ganyan kayo, sir? Ba- Bakit ganyan kayo, sir? One side ba kayo? One side kayo?
Kayo, kayo, kayo mag-usap.
One side kayo, sir? One side kayo? Bakit niyo kami pinalabas? May proof kami, sir. May proof kami. May proof kami. Dinadaya kami. Bakit kami pinalabas?
Sila lang.
Di pwede yan.
Doon muna kayo.
Di pwede yan.
Ali, ayo ka!
Di pwede yan.
Manman niyo ako, ha?
Huh. Magbanman kayo. May video kami. May video kami. Hindi, hindi kami nag... Ano.
Kay bawal nga dito.
Hindi yan bawal. Mas bawal yung ginagawa nila.
Sir kami.
Mas bawal yung ginagawa nila, sir.
Ha?
Alam niyo yan. Alam niyo. Alam niyo.
Bawal. Bakit bawal?
Alam niyo.
What sir kami?
Ah.
Ha?
Hindi pwede pinapalabas ang watcher.
Tuloy ang mamaya dito. Kayo na mag-usap dyan.
Ah.
Sila mag-usap muna.
Kayo na mag-usap dyan.
Kayo.
Oh, sige kami.
Ah, sige. Ah, sige, bapa, uko, uko ni.
Oo.
Sa kano bapa, uko ni kasi, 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 ngay mataw ni, di ako mataw, sa kanimo na to.
Huwag na kayo magpaalam.
Bapa, wag ka manulak.
Bapa, bapa, bapa.
Sila lang yung may alam, di ba?
Oh, kami kami alam niya.
Kung ano.
Manulak ka.
Alam namin, nakita namin.
Ginapigilan na kami, manulak ka pa.
Yung ganyan, ganito.
Sige, bapa, rako, ba, ba, banuma ka. Dako banumag.
Tingana.
Grabe kayo magkuhan ba? Parang...
Dako banumag.
Tingana kimuana, ting ando sa kimuana una ko na.
Dako banumag.
Maestra.
Namo ni baba yan eh, ni.
Niyo ba, niyo ba?
Huh.
Usap mo na ba?
Why?
Di ka ba yung niya?
Kutungan, di ka manggaya.
Ano niyan ni Pidalimbot ka pa na sa ko na.
Di ka manggay. Di ka manggay. Hmm, ba't niyo kami dinadaya? Kaya pala. Hmm.
Dinadaya pa kami doon sa ano, dadayain din naman kami dito sa ano.
Kaya pala. Ang babait niyo. Kaya pala ang bait niyo sa amin.
Akala na, akala namin, akala namin napakabait niyo, hindi pa pala.
Kanina pa. Huh.
Na,
W.
na,
<laughs> May proof kami. Uh-huh.
ah, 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 ah.
Nahihiya pa si mama. Ipakita ang mukha niya.
Mag, mag-viral ka na, ma'am.
Mukhang mandaya.
Sino mo yung pagtanong ko? Ano ka dito, ma'am? Principal. Oo, principal ko.
Mag-viral ka na, ma'am.
<laughs>
Ha?
Ano video ba?
Huh.
Bago ng video.